Casimeroが近くに右ボディ、さらに右フック、右だ、思いっきり振っていった。さあさらにここでまとめるか。しかし一方、頭小栗、小栗右のフック、世界さんかいチャンピオンのおっとちょっと頭を下げる小栗、右フックだ、右フックを放っていった、左アッパー、右、そして一方ワンツー右フック、コツコツ当てていますよね。左フック、右フックだ。
Yeah. To be a nice treat for you.
We saw the had Sanchez devastating left hook to the body.
It's a big cut,
Had tremendous success, scores that knockdown early, then faded pretty quickly.
Kamusta mga brother? Atin ulit pag-usapan ang nalalapit na laban ng angas ng Pinas John Riel Casimero kontra sa The Beast ng Amerika na si Saul Sanchez. Marami ang nagsasabing Pinoy boxing fans na laos na daw, kupas na at mabilis hingalin ang ating pambato na si Quadro Alas. Kaya mabilis lang daw itong matatalo sa kanyang kalaban na si Saul Sanchez. Maliban sa humina na daw ang ating pambato, wala na daw ito sa kanyang prime at nagkakaedad na ito. Ang laban daw na ito mga kabrader ay ang magiging daan para makaharap na sa laban ni Quadro Alas ang top pound for pound undisputed the monster Naoya Inoue na pambato ng bansang Japan. Ang laban ni Casimero versus Sanchez mga kabrader ay gaganapin sa Yokohama, Japan ngayong October thirteen taong kasalukuyan. Si Saul Sanchez nga mga kabrader ay isang American boxer, twenty-seven years old lamang ito at binansagang the beast ng bansang Amerika. Pero take note mga idol, isa po siyang Mexican origin pero pinanganak at citizen ng Amerika at isang world contender. Sabi nga po ni Sanchez mga kabrader, siya daw ang tatapos sa karera ng ating pambato. Buo ang kanyang loob at kumpiyansa daw nito na matatalo niya si Casimero dahil bago ang laban, may dalawang Pinoy na itong tinalo. Ito si R V Daniega, isang undefeated. Noong nakaraang taong October twelve, twenty twenty-three, naganap ang laban nila ni Saul Sanchez sa Ariake Arena sa bansang Japan. Natalo ito sa pamamagitan ng unanimous decision. At isa pang Pinoy mga idol na si Arthur Villanueva na tinalo din ni Sanchez via unanimous decision noong July twenty twenty-four.
Sanchez trying to get
Totoo bang humina na ang angas ng Pinas? Ano kaya ang naging preparasyon ni Quadro Alas sa kanyang darating na laban? Tara mga brother, atin muling balikan ang naging huling laban ng dalawang tigasing boksingero na maghaharap sa October thirteen sa ibabaw ng lona. Unahin na natin ang binansagang The Beast ng Amerika na si Saul Sanchez. Ang huling laban po nito kasi mga idol ay sa kanilang baluarte sa bansang Amerika, laban sa ating kababayan na si Arthur Villanueva na tubong Negros Occidental. Sa laban na to mga kabrader, bigo ang ating kababayan na si Arthur Villanueva na masungkit ang tagumpay sa kamay ni Sanchez. Natalo ito via unanimous decision.
What is it? Yeah. Oh, I'm looking it up.
nice right hand over the top already. Uh, assuming the posture they would, going toe to
To be a nice treat for you, and I think he believes in himself.
toe. We saw the hat.
Down to one eighteen.
Sanchez, devastating left hook to the body.
Almost every time.
It's a big cut barrage. Big barrage right there. And Lano,
Villanueva's landing some good shots, and there's a beautiful right hand. One of those subway K O bonuses with the way that tremendous success scores that knockdown early, then faded pretty quick.
good jab, stopping him in his tracks.
Villanueva again finding routes to the body. So did Villanueva in that exchange.
And he's not trying to waste shots anymore.
And it's early in the round, thirty seconds.
Oh.
Good left hook landed by Sanchez.
And a right hand and another right hand over the top. One thing we are seeing, guys, when Sanchez chooses to jab, or even when he feints the jab, Villanueva well in those exchanges on the inside. But there's a
You see? Thank you. I got him, Corey.
I'm not sure. I don't, I don't agree with you.
I got him, Corey.
I would say,
good combination.
I think that Villanueva is throwing.
Making about two dollars and fifty cents a day.
Wow.
This is a man with true heart in.
Right.
Villanueva trying to back him off, finds a nice right hand. He was finding gloves, but he found an opening with some sweeping shots there.
And I'm basically.
Yeah, he definitely bloodied up his nose. Probably safe to say on the surface that Sanchez should be ahead.
See how long they are? They're blocking that. So he's not
No, but <laughs> that could still mean he won every round. <laughs>
opponent is punch with him because he's not gonna be prepared for that shot, and that shot might hurt.
And it just, but that
And Villanueva earned his respect. He, he dropped him hard. He lands a nice left hook over the top.
So what are your instructions?
good fight.
He put absolutely everything on that right hand. Saul Sanchez took it and comes right back with a rocket of a right hand of his own.
Oh, point.
What a finish here from the thirty-five-year-old Arthur Villanueva, who one way or another has
By way of unanimous decision, the Beast, Saul.
Sunod naman mga idol ay ang huling laban ni Casimero. Ang laban sana na ito mga kabrader ay ang daan ng ating pambato para sa inaasam-asam niyang laban na makakaharap ang The Monster ng bansang Japan na si Naoya Inoue. Ngunit bigo ito dahil nauwi ang resulta ng laban sa isang controversial draw dahil sa hindi sinasadyang pangyayari. Itinigil ang laban sa kadahilanang na headbutt ni Casimero ang pambato ng Japan na si Oguni. Ang laban ay naganap sa Ariake Arena sa bansang Japan noong October twelve na karaang taon. Tara mga kabrader, atin muling balikan ang naging huling laban ni Casimero sa bansang Japan.
一気にヒートアップした有明アリーナ、まずはだいいちラウンドです。主に黄色いグローブを身につけています。カシメロが近くに右ボディ、さらに右フック、右だ、思いっきり振っていった。さあさらにここでまとめるか。しかし一方、頭小国、カシメロが前に出ます。カシメロが小国を今ロープに、小国右のフック。さて岩佐さんはこの状況どうご覧になってらっしゃいますか。
そうすると注意しないといけないですね。
えー、右フックです。左フック、強打浴びせる右フック、スリッピングアウェイ。そしてここでまとめていく世界さんかい級チャンピオンのおっと、ちょっと近づいてきます。右フックだ、えー、右だ、左、えー、ボディ、左フック、右フック、ちょっと動きが止まった小国。
内から小国選手も打ってますからね。
さあ右フック、思い切りフルスイング。では一つリズムに乗りますからね、カシメロの場合はね。さあ前に出る、今度は攻勢になるか。小国ワンツー、右のストレート、左ボディ、そして左コンビネーションつながって右ストレート。さあカシメロも少し前に出ました。ボディストレート、左フックを放っていきます。頭を下げる小国、右フックだ、右フックを放っていった。左アッパー、右アッパー、しかし左フック返した。小国返しました。ワンツー右ストレート、カシメロのコーナーが襲いかかる。そして一方ワンツー右フック放っていきました。カシメロ、左フックだ。コツコツ当てていますよね。左フック、徹底打を相手に浴びせることができるのか。左フック放っていきましたカシメロ、右フックだ、右フックを放っていきました。
Ano ang masasabi nyo mga kabrother sa naging kanilang huling laban? Sa tingin nyo mga idol, may babagsak kaya sa laban na ito? Comment down below your opinion at pag-uusapan natin yan. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po.
カシメロが近くに右ボディ、さらに右フック、右だ、思いっきり振っていった。さあさらにここでまとめるか。しかし一方、頭小国、小国右のフック、世界さんかい級チャンピオンのおっと、ちょっと頭を下げる小国、右フックだ、右フックを放っていった。左アッパー、右、そして一方ワンツー右フック、コツコツ当てていますよね。左フック、右フックだ。
Yep. To be a nice treat for you.
We saw the had Sanchez devastating left hook to the body.
It's a, it's a big cut, but
Had tremendous success, scores that knockdown early, then faded pretty.